J J. Bilis na nga, oh, kiss na.
Puro.
Oh, sige na. Oh, kay, kay J J din, kay J J din daw. Kay J J din. Ayaw kang i-kiss. J J. Ayan yung baby, oh.
Yeah, eh.
Ito si si ano,
Uy, ma mais ka na na.
si Russell.
Eh.
Bagong panganak, buntis na naman ulit.
Uy, simba ko.
Makakailang ano ka na?
Eh, what?
Ilang ano naman yung bago mo? Kita mo, malaki na naman yung tiyan niya, oh.
Eh, nahimik ang tiyo.
Diyan ka bibilib kay Russell, oh. Kapapanganak lang, buntis na naman.
Eh!
After one week. <laughs> Ang galing. Ang galing ni Russell.
Kala mo naman, ang bilis-bilis mga anak.
Na, J J?
Mauna pa nga ito lumabas ng baby sa akin.
Buti nagpapa-breastfeed ka.
Walang pambili gatas eh.